Narinig mo na ba ang tungkol sa mga Redcap? Sila ay mga nilalang sa folklore na sinasabing naninirahan sa mga guhong kastilyo sa hangganan ng Scotland at England. Ang pangalan nilang Redcap ay nagmula sa isang nakakatakot na dahilan. Sinasabing pinapatay nila ang mga manlalakbay na naliligaw sa kanilang teritoryo at isinasawsaw ang kanilang mga sombrero sa dugo ng kanilang mga biktima. Kailangan nilang gawin ito ng madalas dahil kung matutuyo ang dugo sa kanilang sombrero, sila raw ay mamamatay. Inilalarawan sila bilang mga pandak at matatandang lalaki na may matatalas na ngipin at kuko, nagliliyab na pulang mata at nakasuot ng bakal na bota. Sa kabila nito, sila ay napakabilis daw at imposibleng matakbuhan. Pero alam mo ba, hindi lahat ng Redcap ay masama. May isang kwento tungkol sa isang Redcap sa Grantully Castle na nagbibigay daw ng swerte sa sino mang makakita o makarinig sa kanya. Ano sa tingin mo? Alin sa kanila ang mas kapani-paniwala? Mag-comment sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwento.